Hello guys! Dito kami ngayon guys. Santa Pre.
Hi guys.
Dito tayo sa meron ano, lagpas ng...
Number ko!
Medyo puno kami ngayon.
May nakakit sa lahat, Cedric.
Grabe.
Uy, puta. Ina yung bag ko.
Taka, malalaglag na.
Ano, ano, ano?
Alas natin ba't deep?
Gonna go fast po, gonna go fast.
Kaya na tinan mo kung gaano tayo kabilis ngayon. Tinan mo nga.
Hindi ko ka... Patrick, gano'n ka, gano'n kabilis tayo?
twenty-four. twenty-four, twenty-four. twenty-four.
Ah, twenty-four lang tayo. Chill ride lang tayo.
Chill ride.
Chill ride lang, baka tayo...
Tsaka hindi na kaya.
Baka mga chill. Baka...
<laughs> Hindi na kaya gawa sa bigat tangke na.
Ayos lang yan, Kuya Mark. Para ka ano eh.
Oo, ma ma maka.
The Great Driver.
Para mabata, Kuya Mark. Para mabata.
The Great Driver, kaya Mark Angulo Carandang.
Standard na, at standard.
Patay tayo dito mamaya.
Jamming, jamming. Jamming minsan yan.
Putang ina, hindi jamming. Mga hindi naman kayo na
Mapapaisip na lang si Kuya Mark, sana hindi na lang ako sumunod.
talaga.
<laughs> May hinanakit po siya sa amin.
May hinanakit siya sa amin.
Lima po sa e-bike na eh.
Fifty K, eighty-three thousand mong ano, e-bike.
Labag talaga sa loob yun.
Pinuno ng ganito.
Oh my God, welcome to Akihabara.
Okay, nag-traffic pa guys. Talaga naman.
May nagta-traffic ba? Oh, wala.
Bukas na si Dero.
Wala yung traffic, wala yung porter. Wala namang, wala, wala. Wala namang traffic light yan.
Wala namang huli.
Una ako, tangina. Oy, oy, kuya, huwag mo muna kami patayin.
Oy. Oh shit, pre, nahuhulog ako.
Yo, kararahin mo ngayon, Kuya Mark, yung e-bike na yun, oh.
<laughs>
<laughs> Ito na guys,
Isa ba sa e-bike mo?
Gigilid tayo, gigilid tayo, tangina.
magkakala. Magkakalaman na.
Paggilid lang ang mga
Magkakaalaman na tayo.
Ah, chill ride lang, chill ride.
kagaya natin. Chill ride, chill ride.
Ano lang, safe lang.
Pero paano yun, Kuya Mark? Inunahan ka nun eh.
Sino?
Safe lang, marami tayo eh.
Yung e-bike eh, oh. Tinan niyo yung e-bike, oh.
Okay lang, tangina niya, mamatay na siya.
Nasa, nasa fast lane siya, Kuya Mark, oh.
Hindi, dito, sunod
Mamatay na siya kaysa sa
Safe lang.
tayo sa traffic rule.
Hindi siya nasunod, Kuya Mark, oh.
Eh, jajamon yan eh.
Hindi siya pati, hindi siya patitibag. Eh tayo, naka four wheels na tayo eh.
Baka Kuya Mark, baka Kuya Mark to. Putang ina.
<laughs> Eh!
Eh. Cedric nga pala.
Cedric nga pala.
Ito kami ngayon guys, oh. Sana hindi ma-upload.
Cedric, may hinanakit. Eh, haba ng kamay.
Eh, baka ma-upload. Baka ma-upload. Jan Alan nga pala, Jan Alan Mercado po, on F B.
Alan, tingin, Alan.
The drummer.
Eh, the drummer.
Grabe. Anak, anak po ni Kuya Pogs.
Ex-guitarist.
Oy, tingin.
Alam ni Kuya Pogs.
Let's go!
Eh.
News! <laughs> Opo.
Anak ba ni Box yan?
Opo.
Ah. Gawin na ako doon sa amin. Ikaw, sa nagbabantay.
Babantay na ako.
Eh di libre na ako. Pag si Kuya Mark, libre.
Muntik na ma... Ano sa e-bike, tas hindi pa libre, no?
Libre ng twenty. Libre ng twenty.
Ano ba to? McDo? Uy.
Ah, hanggang dyan lang tayo, guys.
Magkano one hour? two fifty. two fifty.
Okay guys, ito po yun, ito po yun, ito po yung bastos na yun.
Pwede, bastos, bastos, Kuya Mark. Kuya Mark, may sakrista na nakasakay.
Sino dyan?
Bye po.
Yep.
Isa
Kuya Mark.
Yeah. Uh,
Yes!
Sayad yung gulong, par.
Sige. Sana under pa yan. Sana buhay pa cellphone ko.
ah, ingat.
Maraming salamat sa inyo. twenty na lang pamasahe namin.